Ang dami mga kainday, bibigay ko sa kapitbahay. Kapitbahay ko. Ayan oh. Ayan oh to. Parang maganda yan ah. Ayan oh. Mm. Naku, magsasawa ka talaga no. Pagka mga damit-damit lang, naku. Di mo na kailangan mamili, promise. Mamasura ka na lang. Kaysa, man, kaysa naman mag-ukay-ukay ka. Ganun din naman yun. Ito naman is, kunin ko din yan. Hala, grabe uy. Ano to oh, backpack. Ni may wallet pa mga kainday. Ayan oh. Il, il na wallet. Ni meron pang ano, mga card-card. Baka may pera. <laughs> Kunin natin to pang ano to eh, panlalaki. So, yung bag. Ayan. Meron pa sa ilalim mga kainday. Tingnan natin maigi. Ayan, oh, short. Ano naman tong short? Maganda tong short. Ayan, oh. Kita ba? Wow. Ito, meron pa dito, oh. Ano kaya to? Mga damit din. Ayan, oh, grabe. Ayan, oh, bago pa to, oh, may tag pa. Ano kaya ang brand nito? Hala, bago pa, oh. Ano naman to? Ayan. Mm, grabe. Mga kainday. May medyas pa. Ano ba yan? Balahibo yata yan ng aso. Ayan, paper bag. Meron pa kaya sa ilalim? Parang Crabty and Evelyn. Parang maganda tong paper bag, no? Kunin ko nga tong paper bag. Ano pa ba? Ano pa ba ang mga nasa ilalim? So, ayan na lang mga kainday. Pipiliin ko na lang yung kukunin ko dyan.